Hindi ko muna kayo tatakamin for today's video mga mare. Isa ito sa paborito ni Kuya Isko. Pinagluto kami ng paborito naming seafood. Kung sa restaurant kakakain yan mga mare ay medyo mahal na.
Na.
Nasarapan din si Iyon mga mare sa lasa. Pinakain ko din siya dyan mga mare at nagustuhan nga din niya. Pagkatapos namin kumain mga mare ay meron nga dumating na rider.
Der.
Dalawang rider ang pumikap sa projector tsaka screen. Dahil nabusog nga tayo mga mare, kailangan natin gumalaw-galaw para bumaba yung kinain natin.
Ten.
Pagkapasok ko nga dito sa kwarto namin mga mare ay tignan nyo naman yung kalat dito sa may anik-anik namin.
Naisipan
Naisipan ko na linisan na lang mga mare kaysa naman wala akong ginagawa sa araw na yan. Bago ko linisan yan mga mare, pinagtatanggal ko muna yung mga nasa ibabaw ng cabinet.
yan.
Kung titignan nyo nga mga mare, talagang masakit na nga yan sa mata.
Kung ta.
Marami na kasing dapat itapon dyan sa may anik-anik namin. Pagkatapos ko nga tanggalin lahat ng nasa ibabaw mga mare, ay pinunasan ko naman.
Pinunasan
Pinunasan ko ng basang bimpo mga mars.
at
Eto nga yung isang papaswerte sa amin, char.
lahat
Lahat ng kasulok-sulukan ng cabinet mga mare ay pinunasan ko. Hindi naman masyadong maalikabok dyan mga mare. Dahil hindi pa nga inaantok si Iyon dyan mga mare, ay eto nga't nanggugulo nga sa akin. Dahil walang magawa si Kuya Isko dyan mga mare, ay tignan nyo naman siya, nagsiselfone. Bali mga mare, ito lang naman yung gagawin ko sa araw na ito. Dahil noong nakarang araw mga mare, ay nilinisan ko naman kahit konti yung bahay namin.
to
Ito yung si Iyon mga mare, ayaw niya akong paglinisin. Dahil sa mga oras na yun mga mare, ay binigay ko nga yung cellphone ni Daddy Ron kay Iyon. Pinanood ko siya ng YouTube mga mare, pero hindi naman effective dahil nga meron siyang kalaro. Pero okay lang mga mare, at least hindi siya nanggugulo sa akin. Habang pinupunasan ko nga yung mga anik-anik namin mga mare, itong dalawang to magpipinsan ay lakad ng lakad. Habang nagpupunas pala ako dyan mga mare, ay meron nga ako nakasalang na puting damit sa washing machine. Sayang naman kasi yung oras ko dyan mga mare kung hindi ko gagawin magsalang ng mga damit namin. Buti na lang mga mare ay meron nga kaming automatic na washing machine. Ay ewan ko na lang mga mare kung wala kaming automatic na washing machine. Kung imamanual ko yun mga mare, abay losyang na losyang na ang kumare nyo. Natapos na rin ako dyan mga mare at pinalik ko na nga din sa dating lagayan. Marami din ako tinapon dyan mga mare na hindi naman na kailangan. Pagkatapos ko nga doon mga mare, ito naman yung sinunod ko. Dahil natuyo naman na yung damit namin na decolor mga mare, ay tinanggal ko na nga din sa hanger. Dahil kailangan ko to mga mare dahil sa mga puti naming damit ay isasampay ko naman dyan. Konti nga lang yung hanger ko dyan mga mare dahil nga marupok. Hindi nga maganda yung hanger ko dyan mga mare dahil napuputo. So eto na nga mga mare, nagsasampay na nga ako ng puting damit namin. Hindi talaga tayo nawawalan ng mga labahin natin, no? Dahil mayat maya mga mare ay palit ng palit sila ng damit. Habang nagsasampay nga ako dyan mga mare, si Kuya Isko ay nanggugulo sa camera. Kung ano-ano pinagagawa niya sa camera ko mga mare.
Kung
Natapos nga din ako sa pagsasampay ko dyan mga mare at nagkape na nga din ako para sa merienda. Basta kape mga mare ay sapat na sapat na nga sa akin yun.
yun.
Pagkatapos ko nagkape mga mare, ito naman yung sinunod ko sa kusina. Ito talaga yung pinakaayoko na makalat dito sa amin, yung kusina mga mare. Alam nyo ba kung bakit mga mare? Para kapag inutusan ko si Daddy Ron mga mare na magluto siya ng masarap na pagkain, abay ganadong ganado na yan. Syempre mga mare, malinis yung area niya.
Tsaka isa pa, mga mare, hindi na siya maghuhugas ng mga kawaling gagamitin niya. Kaya, mga mare, ako talaga nakatoka dyan. Kaya paglinis, mga mare, ako talaga naglilinis. Kapag luto talaga, mga mare, si Daddy Ron talaga nakatoka doon. O siya, mga mare, hanggang dito na lang. Salamat sa inyong panonood. Bye! See you my next vlog. O yan, malinis na ulit, mga Mars.